Kabalo ba mo nga doon kita'y programa aron atong mga dalan, mahimong mas hapsay o mas organizado? Tara! Ato nang isgutan din hilang sa Hashtag Numero Jess From Reports to Results Monitoring Region 10 by the Numbers Ang Barangay Road Clearing Operations or Barco nagtinguha sa pagtangtang sa mga babag o iligal na istruktura aron mahimong hapsay o luwas ang atong kadalanan. Nagpagula ang DILG MC number no. 2024-053 atong April 16, 2024 nga naglakip sa MC number no. 2020-085 ug MC number no. 2023-017 aron pahimangnoan ang tanang mga local chief executives sa ilang mga katungdanan may kalabutan sa pagpatuman sa barangay road clearing operations sulod sa ilang tagsa-tagsa ka jurisdiction. Kini usab aron magiya sa tanang mga may kalabutan sama sa DILG officers. Barangay o SK officials, PNP o BFP sa ilang mga tahas o responsibilidad sa pagpatuman sa road clearing operations, barco assessment, validation inubanan sa monthly report sa Region 10 Consolidated Monitoring Report on Barangay Road Clearing Operations for the month of September 2025, maokini ang status sa matag probinsya. Overall, aduna kita 69.9% nga nagkandak sa ato ang barangay road cleaning operations. Barko, alang sa dalang hapsay, biyaheng luwas o barangay nga malinawon, ubanta sa pagbadayon sa kausaban. Ug mao kana na atong updates hatod kanato sa hashtag numero Jess from reports to results, monitoring region 10 by the numbers.